Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga kapatid Islam, tiyak na kasama sa kondisyon upang tanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga mabuting gawain na kapag ang puso natin ay malinis, na wala tayong ibang dahilan, wala tayong ibang purpose sa mga ginagawa natin kundi para sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, kapag ang isang tao gumagawa ng kabutihan, sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, wala sa kanyang puso ang kanyang pagiging ikhlas, na ito ay para lamang lillahi ta'ala, ay hindi tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mabuting gawain. In general lahat. Ganun din ang pagsasala. Pag nagsasala ka para lang purihin ka ng mga tao na makadiyos ka, relihiyoso ka, at hindi ka nagsasala, nagdarasal para sa kanya, hindi tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang nakakalungkot lang, akala mo ay marami kang naipon na mabuting gawain. Maraming nagkakamali sa akala, no? Proud na proud siya sa kabilang buhay. Bakit? Sabi niya, marami akong sala nung nasa mundo ako, nagbigay ako ng sadaka, nagbasa ako ng Quran, lahat ginawa niya. Proud na proud yung tao na yon. Pero nung kukunin na yung gantimpala niya kay Allah, sasabihin ni Allah, wala kang gantimpala dito. Yung sala mo, wala sa akin. Yung fasting mo, wala sa akin. Yung pagbabasa mo ng Quran, yung sadaka mo, wala sa akin. Hanapin mo yung tao na nanonood sa iyo nung ikaw nasa mundo. Doon mo kukunin ang gantimpala ng gawain mo. Wala sa akin. Subhanallah. Bigo ang tao na yon. Mahirap, no? Proud na proud siya. Nakala niya na magkakaroon siya ng gantimpala. Yung pala, yun yung bunga ng pakitang tao. Yun yung bunga ng mga gawain na hindi para kay Allah subhanahu wa ta'ala, kundi para sa mga tao. Kaya pagdating sa kabilang buhay, wala siyang makakamit na gantimpala. Walang ibibigay si Allah subhanahu wa ta'ala. So mas mainam sa isang tao na dito pa lang sa mundo ay mabibigo tayo. Kasi once na tayo ay nabigo dito sa mundo, meron pa tayong adjustment. Pwede pa natin baguhin, pwede pa natin ayusin yung mga kabiguan, di ba? Pero once na doon tayo mabigo sa kabilang buhay, it's over. Wala na, tapos na eh. Para saan pa ba? Wala ka, hindi ka na magsasala doon, hindi ka na magbabasa ng Quran, hindi ka na magbibigay ng sadaka, wala ka ng pera doon eh. Ano lang makikita mo doon? Apoy, ano pa? Lahat ng madudumi, mainit, lahat yun ang makikita mo doon. Wala ka ng pera doon. Kaya ang mainam sa isang tao habang tayo nabubuhay dito sa mundo, magkakaroon tayo ng self-evaluation at magkakaroon tayo ng self-adjustment. Kung ano yung dapat na i-adjust natin sa ating pananampalataya, sa ating iman, baguhin natin habang tayo nandito sa mundo. Kasi lahat naman natin may kasalanan eh. Lahat natin, meron tayong pagkakamali sa Islam. Walang sino mang makapagsabi na ako, perfect ako.
Walang mag-angkin nun, si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang mag-angkin nun. Lahat natin, mga kapatid, pinagsusumikapan natin yan kung paano natin ituwid yung baluktot nating paniniwala at kung paano natin baguhin yung mga kamalian natin sa ating mga gawain, lalong-lalo na yung mga pagsamba natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So yun ang pinakamahalaga sa lahat, mga kapatid, kasi kung nabigo ka man dito sa mundo, anumang kabiguan ang dinanas mo dito sa mundo, ang mahalaga pagdating sa kabilang buhay, hindi ka na mabibigo doon. Wala ka ng kabiguan. Pag ginawa mo yung part mo bilang isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung nagpabaya ka dito sa mundo, akala mo marami ka nang naintak, na kabutihan, nakapag-invest ka na, akala mo marami ka nang aanihin, yung pala zero ka, 0% ka pagdating sa kabilang buhay. Okay? So hindi natin binabasehan, mga kapatid, yung dami, yung quantity na mabuting gawain natin. Although isa sa binabasehan, pero ang pinaka binabasehan natin, yung quality ng gawain natin. Kung papaano natin sinamba, kinilala, tinanggap si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na at-tawabin, sa mga tao na nagbalik loob sila kay Allah subhanahu wa ta'ala bago man sila inabutan o dinatnan ng kamatayan. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na patuloy silang humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kabila ng kanilang pagkakasala, sa kanilang mga kamalian. Higit sa lahat, dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tipunin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso kasama ng ating mga mahal sa buhay, ang ating pamilya, ang ating asawa, anak, pamilya, magulang, lahat ng mga mahal natin sa buhay. Patuloy natin pinagsusumikapan yun para tayo ay magkakaroon ng tunay na forever na pagmamahalan, kasi doon natin mamanifest, doon tayo magkakaroon ng totoong manifestation kung makakasama natin ang pamilya natin sa paraiso. Bagkus dito sa mundo ay maaring lahat ng bagay nagbabago at maaring yung mga tao na kasama natin, maaring natin hindi sila makakasama sa kabilang buhay, nakadepende sa kanilang pananampalataya at takot kay Allah subhanahu wa ta'ala.